Guys, dinidisplay na ni Ate Ana. Dumating kanina ang ating uh, one hundred five kilos na iba't ibang klase ng ating mga asukal. So, mas dinagdagan natin yung mga nog-nog natin, no? So, ayan. Marami na naman tayong asukal. So, yan po guys, ay sinama na ang uh, inventory kahapon October, ay September thirty. No? So, ibig sabihin, all in all, ng month ng September, nagkaroon tayo ng three hundred twelve. Bale, kasi kung two hundred seven nung nakaraan plus one hundred five, three hundred twelve. three hundred twelve kilos ng mga asukal in just month of September. Tapos, meron pa yan syempre natira, dinagdagan lang natin. No? So, iyan, mabilis lang maubos yan. Siguro mga wala pang one week. One week o wala pa. Minsan depende, no? Depende sa demand, no?
Nabawasan kanina yung anim na kilo na.
Nabawasan ng anim na kilo yung bagong dating. Dahil kasi wala na tayong wash kanina. So, yun guys. Okay.
Bali, walo na lahat.
Bali, walo. Yung nabawas na. Yung sa per kilo.
Ang kinuha niya kanina, one fourth, one fourth na muna.
Ba, tapos, limang kilo?
Dalawang kilo. Tapos ngayon, dalawang kilo. Tapos ngayon, anim.
Ah. Oh, kaninang umaga?
Ngayon, kanina, gabi na.
Bali, magkano lahat yung na, ilang lahat?
Walo na.
Ha?
Walo.
Walong kilo. Mm, okay. Walong kilong wash na nakuha ng bakery. Guys, it's already ten o'clock. How much your sales, guys?
We did three five in two hours.
Three five.
In two hours? Kasi what time you open?
We are we are
On a Sunday at seven thirty, we slept in.
seven thirty.
we slept in.
<laughs> Ayan.
If we didn't sleep in, we could have even more.
I woke I woke up at six A M Went, oh, it's too early.
And then, <laughs> and then guys, ano, I left already last night before kami umuwi ni Ate Ana. Ay, iniwan kami dito ng five thousand over. Hindi ginalaw ni Daddy Park. Binukod niya yung benta nila. Sold out po daw yung rice namin. Puro rice ang nabili. Eh, last Friday lang bumili kami ng rice. Nasa seven, ano, seven, seven sacks. Seven or eight.
Ilan ate?
And so, I know, not seven. Nine, nine sacks yata, guys. Di ko maalala. Pero ganun. Ay, sold out. Kaya, ano, mamimili kami today and then baka magbili kami frozen at saka konting itlog. Ayan. So, good job ang ating boys. Si ate, si ate naman sa bahay, no? Siya naman yung sa mga damit ng mga namin, ganyan. So, I feel good. Naalala niyo yung kung nakita niyo doon sa last vlog ko, yung, yung sugar dolls na rejuvenating. Ginamit ko kagabi tsaka ngayong umaga. Ayan. Nasa bahay. Ayan. So, I feel good. Medyo masama kasi pakiramdam ko, guys, eh, kasi sinisipon ako. Si daddy kasi every time na mag-i-sneeze, automatic, the next day ako parang sinisipon. To God be the glory. At uh, this is October one. I, I, I'm not able to join uh, Hakot Day today. The reason is kasi sa mga alak po kasi meron akong mga mas magagandang deals compare kay Puregold. So, not all the time naman ay nagjo-join ako. As, kasi ako, sa good deals talaga ako and sa convenience. Kaya, yun, no? May music na kasi <laughs> mga nagiinuman sa tapat, no? Ang mga tambay nating mahal na mga suki. May music na. So, later na lang, ano? O, di ba guys, nasyangan na. So, lalakad na naman kami. Linggo ngayon. Mamimili kami ng bigas, itlog, at saka She, she's like playing on the park. <laughs> He's like, <coughs> bigas, itlog. Daddy, careful. Bigas, it, <laughs> bigas, itlog, and frozen. Ayan. Tapos, ah, may GCash ako. Kaya lang, hindi ko alam kung ano, kung konti GCash ko. Kina, kinakausap ko si, kinakausap ko si, ano, kinakausap ko si, si Toys and Candies kung uubra tulad ng ginawa namin nung nakaraan na pinasunod ko na lang yung bayad sa GCash. Ito na kami. Hi ka na. Hello.
Anak mo yan?
Hi guys. Nakalimutan ko yung pangalan mo. Ate Terry?
Oo.
Oh, di ba? Ate Terry. Oh, si Ate Terry. Guys, napakatagal namin suki sa itlog to noon pa.
Oo. Oh, mayaman na nga to ngayon eh.
Wala, hindi. Hindi, hindi totoo. Suki siya ng mami, nakilala ko siya.
Hindi.
Tapos hanggang sa magkaanak ako. Ayan. Oh, nagki...
Ayan, yumaman na pero ganun pa rin.
Nagki...
Hindi nagbabago yung ugali niya.
Nagki...
Mabait pa rin.
Wala. <laughs> Walang bait. Andito guys, oh, tinan mo, nagkikita pa kami dito kasi eh dito talaga kami bumibili laruan. Kila ano, kila Pogi, kila Ganda.
Oo.
Diba? Oh, si Ate Terry, naku po, yan eh. Kahit ano, kahit paano bumibili talaga sa mami ng itlog. Naku mami, and, andito si ano, andun.
Kumusta? Hindi na kita nakikita. Mayaman ka na rin.
Andun, nag-aalaga ng apo, tapos nasa sari-sari store din.
Ah, siya?
Doon naman sa bahay ng ate ko, ng kapatid ko.
Hmm.
Mag-birthday nga October five yun, pupuntahan lang namin.
Oh, malapit na na.
Oo. Ayan, salamat. Alam nyo guys, mamaya ako sasabihin. <laughs> Ang dami kong bit-bit.
Sinama mo pa ako talaga dyan, ha?
<laughs> Ayan, dami kong bit. Ako talaga, lumalakad lang ako sa palengke kahit wala akong dalang pera, magkakaroon ako ng paninda. <laughs>
Hindi totoo yan. Mayaman ka na kasi.
Hindi! <laughs> Walang ganon. <laughs> Lahat tayo mayaman. Ay,
Mayaman sa pakikisama. Yan.
oo, yun ang kailangan natin sa ating mga ano. Guys, nasa loob. Saan ka, Ker?
Open the back door for him.
Dito. Kami, dito kami sa parking ng Direct Way. Ayan yung aming pinamili.
In you go.
Puno na naman.
Get in.
<laughs> Saan ka ngayon dyan?
Gave you a seat.
<laughs>
Ha?
He, he got his salary.
Oh, how'd you get a sandwich? You didn't get me one, man. Get in.
<laughs> Ayan guys, hapon na, pauwi na kami. Uh, hindi kami nakabili itlog, but we are going to buy a rice. So ayan. In a week, almost three to four times a week, right? No? Oh my God.
Yeah, it's a lot. We're gonna have to figure out something to, because if we can go into, what's it, um, closer to where the rice mills are and buy, maybe we've got we've got room to put twenty to thirty stacks sacks.
Walter Mart? Daddy, we don't have space na. And then it's too far. Oh.
If we can get a better price and if we can get the right amount, it's worth the trip because we're doing three trips a week. And yeah, we're going through what, eight, sixteen, twenty-four bags a week
Yeah, about.
at least.
Please. My target nga is to at least, ano eh, at least we can sell eighty to one hundred.
So worst case scenario, I keep eight sacks in the back just as weight.
Ayan guys, sampung sako. Limang buko, tatlong mekeni, at saka dalawang jasmine. Wala kasi tayong Victoria. Feeling ko yung Victoria ang natira doon kay ate, pan-display na lang niya.
Victoria's
Ayan. So naka almost twelve thousand tayo dyan. Ayan. Ayan guys, pauwi na kami. At ayan. Worth almost uh, almost seven thousand five hundred candies and candies, toys. Then may hopia, twelve pieces ng hopia. Ay, no, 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 eighteen pieces of eighteen box of hopia, I Ds. And then, um, eight thousand? Worth of eight thousand and five pesos frozen products. And then, what more?
My big ass.
Ano, ten, ano, ten sacks of rice. Our supplier is too busy for delivery. You're going to pick up. But it's going to give you a good ano, discount if you pick up, no? So, yeah, that's it. And then, <clears throat> um, what more we bought? Uh, ah, Direct Way. Ano, two box ng bunso. Ay, sorry guys. <laughs> Two box ng bunso and then one box ng uh, junior. Kung alam ko lang na fifteen pieces lang ang laman ng junior, kumuha na ako ng dalawang box. Then, konting chicheria lang, napagtripan lang. And then, kumuha tayo ng uh, Dutch Mill. No? Ah, Dutch Mill ba yun? Dutch Mill ba yan, Kier? Yung ano dyan?
Dutch Delight.
Ah, Delight pala. Wala nga kasing Yakult. Delight ang nakuha namin. Isang rim na Delight.
Dutch Mill, meron pa ata.
Hindi pala Dutch Mill. Dutch, Dutch Mill eh, sa ano yun eh. May ahente tayo yun. So, yun guys. Ano, then, um, ano pa ba? Tinapay na, yun no, yung ano, malapit sa frozen products ko binili yun. Sa bilihan ng sapatos, meron kasi siyang mga gardenia. So, yun. What truck is that?
And a pile of garbage going over there too.
Oh, that's our customer. The guy. Oh. The skater boys. Mga suki namin yan, mga skater boys. Merong skater boys, merong standby boys. <laughs> Careful there. Yung mga kabataan na to, classmate yata ito ni Kaori. Yan, lapit na tayo. Okay, okay, okay. Malapit na tayo. Malapit na tayo. Ayan yung circle, guys. Oh.
There's a man who doesn't love his wife.
Why?
Because he wears a helmet, gives her a helmet, and she doesn't wear it.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Like, sure, honey, go ahead, hit your head.
Uy, may mga customer tayo, guys. Ayan, ako po, busy ang ate Ana natin. Ayan, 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 ayan. And busy ang ating ate Ana at ate Kau Kau. Okay. Okay, guys. Mag-unload na tayo.
Uh, two of these, three of these?
Oo. Oh, yeah.
Five of these, okay. Well, the five, three, two.
Ang gulo.
That is not buko ah.
Yeah, we help.
Ayan. Hi guys, Mami Park is here. Naging busy kami kanina. Busy, busy kanina. Busy si Ate Ana tsaka si Kauri nung umalis kami. Busy pa din nang dumating, no? So, ang putla na naman ang ina nyo. Ayan. Ang tsaka ng nanay nyo ngayon. <coughs> Sa mga pakiramdam ko, sinipon ako, no? Okay. So, uh, magbasa tayo ng ano. Uh, anyways, bago nga pala yan, di ba nga bumili kami ng bigas. Kakabili lang namin ng Friday. So, ah, uh, parang kailan lang, ano, ng Friday lang, oh, tapos ngayon, sold out kaninang umaga ang aming mga bigas. Hanggang ano, nung dumating kami, wala na kaming buko. So, yon, uh, ang aking, ang aking mga bigas, hindi man twenty pesos per kilo ang hango ko, pero pinipili, hindi, hindi man pinipilahan, pero mabiling mabili. <laughs> Imagine that, nasa around oh, sixty-seven, almost sixty-eight thousand ang uh, na-purchase kong bigas for the month of September. Ayan, so hari nawa, ang target natin, sana makabenta tayo ng at least eight, seventy to eighty sako. <clears throat> Kung pwede nga lang, one hundred sako eh, no? Kasi, ibig sabihin nun, kapag nakakabenta na ako ng ganoon, eh halos makakabayad na ng renta yung kikitain nun. No? Kasi may, syempre may expenses pa sa plastic. So, halos makakabayad na ng renta. Napakalaking bagay ng makagaang-gaang sa amin. So, anyways, ay magbabasa tayo ng ano, magbabasa tayo ng mga comments. So, okay. So, let's start na uh, magbasa ng comments para naman ma-shoutout ko kayo, no? So, dito tayo sa latest video, ha? Para okay sa all right ang ating ano. Okay, eleven so far uh, comments with seven hundred twenty-one views. Ang uh, halos fifteen K dati ang puhunan sa tindahan. Ngayon, halos one million. Okay. Ang uh, inventory ay nasa around three hundred fifty K. And then yung uh, nag nagfo-flow na purchases in a month nasa around uh, almost six hundred K. Okay? So, maganda, no? So, all in all, nasa around, ano yan, probable nasa eight hundred K. Okay. Uh, shout out to, syempre, hindi, na, hindi kaya ng mata ng mami. Hindi ako makapag-pretend, guys. <coughs> Excuse me, sa mga kumakain. Ah, uh, at Flaxiduran eight four two five. Ma'am, kapag sa Shopee po kayo nag-order para i-retail, mga magkano din po ang minimum, <coughs> excuse me, ang minimum na tubuan mo doon? Ayan. So usually kasi, uh, i-divide ko yung items sa total ano, sa total amount ng binayaran ko kasi included na ang shipping fee. So kapag na-divide ko na, so titingnan ko if uh, uh, usually nag-around to five, five pesos to ano, five pesos to ten pesos. Sa mga high value naman, nasa around twenty to twenty-five pesos. So it depends, no? So yon. Minsan naman nasa fifty pesos, depende. Kasi depende sa ano yan, uh, sa kung gaano ka-luxurious yung binebenta. Pero madalang naman mangyari yun, no? Okay.
So, yun lang, no? Uh, pandagdag lang siya, pampaakit. Pag nakasanayan kasi ng tao, tulad niyan, nakakasanayan na nila, no? Kahit naman may nagtitinda niyan sa ibang tindahan dito, may tindahan dito nagtitinda niyan. Dahil nakasanayan na nila sa akin, pupunta sila sa akin. No? Kay Mami Park meron, tanong natin muna. Nagtatanong muna sila sa akin. Pagka wala, saka sila pupunta sa iba. Nire-refer namin sila sa iba. Okay, Malu Aguirre five eight two five. Ako, nakakapahinga lang ng ahente pag Sunday. Ang pinakamalupit na ahente si Marlboro pag Friday. <laughs> Relate ako dyan. Uh, scratch ang halos lahat ng ahente kapag ka dumat, pagka-schedule na ni P M F T C. No? I feel you kasi nga, yun nga, mala, mata, mal, isa kasi yan sa malaki ang purchases natin. At lalo na kung nasa consignment tayo, syempre talagang we need to prepare that on or before the date na dadating sila, no? So talagang uh, hindi ako nagpakasira dyan. Ka- kaya mababa ang purchases ko. Nasa around sixty-nine ba? sixty-eight? Hindi ko na maalala yung kagabing vlog ko. Yung aking purchases kay Marlboro, P M F T C. Kasi, suppose, ayan, nawawalan na ako ng ano, nawawalan na ako ng storage. So, supposedly pupunta sila ng September fifteen. Hindi sila nakapunta kasi nga maglilipatan sila ng opisina at saka ng warehouse ko, no, dito sa nakabase sa Bulacan. So, kaya, ang nangyari, uh, pumunta sila ng twenty-nine, na yun yung next na punta nila. Bago pa yan, nangungulit, sila, nangungulit yung ahente na pupunta sila ng, ng hindi na pinag-usapan na araw kasi twenty-nine ko na sila in-expect. So, uh, sabi ko, sorry. Kasi, uh, yung pinag-usapan natin, doon ako susunod. Hindi po niyo po pwedeng bibiglain niyo ako kasi naka-schedule lahat ng pera ko. Uh, minsan ay pasok ko na yan sa bangko. Hindi ako yung tipo pupunta pa ng bangko para mag-withdraw para lang bayaran. Uh, maaabala ako, nakaayos ang schedule ko. So, kaya twenty-nine ang pinag-usapan natin, twenty-nine siya naka-schedule. Walang nagawa yung ahente. Nung pagpunta ng ahente dito ng twenty-nine, sabi niya, ang gulo nga po sa opisina, ma'am, may pinababalikan sa amin yung mga ano eh, yung mga yung mga client namin eh, kung masisingil daw ba namin. Sabi ko, eh kayo may kasalanan, hindi ako. Kasi hindi naman ako na, hindi naman ako nasira sa pagbabayad sa araw na dapat magbayad eh. Never akong nasira, no? So, hindi, uh, hindi ko na ano yun, sakop yun. So, sabi niya, oh, okay lang naman yun, ma'am. Naintindihan naman, naintindihan ko naman. Kaya nga inilaban ko din. Kasi hindi lang naman kayo yung, yung pinakukulit nila, ganun, no? So, ayan. So, minsan kayo ha, huwag kayong papayag. <clears throat> Kahit ba sabihin pang pinauutang kayo eh. Business yon, hindi man sila malulugi doon. No? Kung ano ang tamang, kung ano ang pinag-usapan, kung ano ang nakaset na ano doon. Dahil may laban kayo doon, okay? So ako, mahigpit ako, no? Ma- dapat nilang maintindihan na naka-schedule, no? Matino naman tayong kausap, di naman tayo napalya ng pagbabayad. At maganda naman ang pag-order natin, no? Di naman sumakit ang ulo nila sa atin. So yun lang nasabi ko lang. So I feel you, Mama Lu, no? Talagang nangangarag kami. Minsan talaga halos scratch ang lahat ng mga ahente sa araw ng Friday, natatapat na dadating si P M F T C. Ayan, Jeff Pieza one two zero five o si Lori Bell. Hi, Mami, watching. Hello, Lori. Kamusta na ka? Kamusta ka na? Mama Neng's Vlog eight five eight seven. Relate talaga ako, Mami Park, kasi tuwing naririnig ko sa sasakyan, feeling ko ahente na naman ang dumating. Halos araw-araw kasi may delivery. Yes, relate na, 'di ba? Relate na relate kayo. Hindi kasi ako, Hindi ko malaman kung anong araw talaga yung napapahinga kami sa ahente. Halos araw-araw. No? Tulad yan, kahit hindi duma- walang ahente ako ng linggo, ito lang yung panahon ko na nakapamili. Dahil biglaan ding naubos ang bigas, hindi naman po pwedeng walang bigas, di ba? So, yon. So, sinabay na rin natin ang frozen. Dapat bibili kami ng itlog kahit may itlog pa. Ang kaso, sarado yung binibilang ko na quality ang itlog, no? Ayan. So, magiging dilema ko na naman yan sa magdaraang araw. So, anyways, so yun nga, pagka minsan may naririnig kami truck, oh, ano na naman yan? Sino naman yung huminto? Sino naman yung ahente na yan? Na, ah, grabe talaga, no? May times talagang as in sabay-sabay talaga sila. Minsan nga pila-pila sa dyan eh. Pila, pila-pila sila dyan eh. Kung saan-saan sila nakaparada. Pagkatapos ng isa ba, yung isa naman ng ano. Kasi pag importante yung, eh, uh, yung mga deal, pinapapasok ko talaga dito sa opisina kasi nag-uusap kami. No, ganon. Ganon ko sila in-entertain. Hindi ko basta yung na-entertain ko lang doon. No, lalo na kilala na namin na ahente. No, kaanuhan na na ahente. Ayan. So, ah, uh, lalo na si P M F T C kasi malaking pera yung ibinibigay natin, di ba? So, D M, D M L Kentrian dash go one R V. Hi, Mami Park, always watching. Hello po. Ricky Añuevo, happy selling always, Mami Park. God bless. Sino pa to? Uh, Ellen Pilar. Hi, Mami Park, always watching. God bless. Love you po. I love you too. Eee, heart, heart, heart. Kinikilig-kilig ang Mami. Mami Park, I love your marketing strategy. I've learned so much from you, from your blog. God bless po and more power. From Lara Himiera two six five. Ayan. Maraming salamat din po. Tapos, may pag-uusapan tayo, no? Yung huli na naman. Sino na naman ang nagtanong? Si Ma'am Nimpa Realista na naman. Dati, ang nagtatanong, ang mahilig magtanong, si ano, si Ma'am Aicy Lizano. Hindi nga nagpaparamdam si Ma'am Aicy Lizano eh, no? Uh, ngayon naman si Ma'am Nimpa ang nagtatanong. Pero maganda ang mga tanong ni Ma'am Nimpa din at talagang bibigyan natin ng mga pagninilay. Okay, pero basahin muna natin si Ma'am Annalyn two zero five four. Wow, congrats po, Mami. Thank you po. Rogen Anlag eight three four five. Wow, congrats, Mami Park. Heart, heart, heart. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyo. And for the last na babasahin natin at pagninilayan natin ay si Ma'am Nimpa Realista two three six zero. Eto na. Ah, i-zoom in ko. May kasaring vlogger na wholesale at retail ang store niya. Sa F B lang yata siya nagbablog. Bigla siyang nag-comment na para bang nanghihinayang siya na binigay niya ang contact ng ahente o supplier niya sa isa niyang customer. Gusto daw nito na mamili na lang siya direct sa supplier niya. Marami ang nag-comment, kasama na ako, na para sa amin, di dapat bigay ang supplier mo. Ang masasabi mo nito, Mami, since ikaw ibinigay mo talaga ang mga contacts ng mga suppliers mo. Ayan. So, hindi ko alam kung dito sa amin, kung sino ang mga kasari ko na nakapanonood ng aking mga vlogs at ng aking mga uh, hanash sa buhay. No? Or ang mga nakasubscribe or nagpa-follow. Or kung hindi man sila nakasubscribe, eh, tinitingnan nila ang vlog ko. Hindi ko alam, honestly. But here kasi, ang, ang sistema dito, Ah, ang mga ahente dito, hindi rin basta nakakapunta sa mga inner lot kasi subdivision to eh, hindi nakakapunta. So more or less, ang napupuntahan lang niya dito na mga, ah, na mga kasari ay kung sino yung mga nasa main road, no? Minsan, pag may mga bagong ahente dito, sinasabihan ko pa, punta ka dyan, marami pang mga tindahan dyan. Sige, alukin mo kahit konti, magkaroon ka ng, ah, magkaroon ka ng ano, ng sales, no? Kasi alam ko ang pakiramdam ng pagiging ahente eh. So, syempre, ah, masarap sa pakiramdam na yung isang, ah, kliyente ko, eh, mas gusto pa akong mag-explore sa lugar, no? Hindi niya nafe-feel na nate-threaten siya, ganyan, at ipinupush pa niya akong mag-alok sa iba. So, same as what I'm doing right now. Pinupush ko sila. Sabi ko, mag-alok kayo dyan, huwag ka na kayong magpaalam sa akin kasi it's totally all right kasi business yan. I know. No? Naiintindihan ko. So, in my case naman, ah, kaya ko naman yan sinasabi kasi ang gusto ko ay, ah, makatulong sa ating mga kasari. Alam ko po ang pakiramdam ng napakahirap maghanap ng ahente. Although business is business, I know, nagegets ko po ang inyong ibig sabihin. However, tulad ko halimbawa, tulad ko, ganito na yung hanap buhay ko. Kung maalala ko, nandun pa lang ako sa dati kong tindahan, kahit gustong-gusto kong tanungin yung tindera ni Tita Tessie na wholesaler na kinukuha ko ng Snappy, hindi ko yun magawa. Bakit? Kasi po, ang tawag po doon ay, ah, ah, business etiquette, no? Meron po tayong, ah, respeto pagdating sa negosyo. Yun, yun yung mga bagay na hindi mo na dapat tinatanong pa literal sa iyong binibilhan. Dahil hindi talaga nila ibibigay sa'yo yon. Sa hirap maghanap ng ahente. And that is business, no? Masakit na nga sa mga ibang negosyo, negosyante na minsan ang mga ahente o mga kumpanya na nagsusupply na supply sa kanila, wholesale na nga sila humahango, maramihan, malaki na ang deal. <coughs> Masakit pa sa nila na aalukan pa nila yung ibang na mga nasa paligid na maliliit. Kasi, kaya nga, kumukuha na sa'yo ng marami para maging wholesaler yung tao o yung isang negosyante. Tapos aalukan mo pa yung mga nasa paligid. So, asan ang protection order? No? Asan yung protection order na tinatawag doon? Wala. However, marami naman sa mga produkto at ahente na there is no such thing as yung mako-close deal lang, ikaw lang ang susuplayan. Yung tipong ikaw lang ang talagang, ah, ah, ano ba tawag doon? Ah, dealer doon sa lugar na yon, or kaya naman ay supplier sa lugar na yon, distributor sa lugar na yon. Lalo na sa mga ganitong case, hindi, hindi mo ma-, mahahawakan sa lieg ang mga ahente. Kasi ang trabaho nila ay mag-alok ng mag-alok at maghanap ng maghanap ng mga bibili at tatangkilik ng produkto nila. So, ah, kung meron kayong kontrata between the company na ikaw lang ang exclusive na mag-, nasusuplayan at ikaw magsusupply sa area nyo, eh, yun, no? So ako, kasi ang katwiran ko, since nasa ibang, ang, ang target ko dito na makapanood ay ang ating mga kasari na nahihirapan talaga <clears throat> para makatipid sila, no?
So, pero yung sasabihin mong may meron ditong customer na literal magtatanong sa akin na saan ka kumukuha, ganito, ganyan, hindi ko sinasagot. Hindi ko binibigay. No, ngayon kung mapapanood niya vlog ko, eh, okay, bahala siya. No, nasa sa kanya na yon. And usually this, do, this, uh, uh, agents na ibinibigay ko is hindi naman din nararating nila yung pinaka-inner dito. So, kaya kung meron man makakakuha sa kanila nang galing sa vlog ko, ay, uh, napaka swerte na siguro ang dalawa, tatlo. Usually po, ang mga tumatawag sa mga ahente ko mula po nung sila ay, uh, uh, ibinigay ko ang mga number dyan sa YouTube. Usually po, nasa Pulilan, nasa ibang barangay, nasa kung saan-saan. Usually po, ganoon. So, pero po yung sasabihin mong dito, kasi kilala ko na po ang mga kasari ko dito eh. Ang mga kalaban ko dito, ang mga kakompetensya ko, dinadalan din nila ako. Dinadalan ako, dinadalan din sila. At minsan nga, yung may ahente na nga, yung iba hindi pa dun kumukuha. So, hindi ko na problema yon, no? So, yun. Yun lang yung point. So, uh, <clears throat> pagka yung literal, ah, naalala ko may isa, may nagpunta dito, nagtatanong sa akin ng contact info ni Snow Joe. Hindi pala Snow Joe, si Ace Ice Cream. Kasi, di ba, nakikita rin siguro ako sa, sa YouTube, ano ko, na ano. Kaso, napapraning ako dun sa dating ng pagtatanong. <laughs> Na parang akala mo, hindi, parang close, close kami, gano'n. Na parang, uh, hindi iniisip na, hello, negosyo yan. Bakit kung makahingi ka, akala mo humihingi ka ng number ng nanay ko. <laughs> Parang humihingi ka ng number ng ano, ah, ng common friends natin, no? So, hindi ko binigay. Ang sinabi ko, doon nyo pupuntahan sa kanilang official page. Wala po kayo bibigay na contact info sa inyo kasi wala naman po silang contact number sa akin. Pero meron, yung delivery, no? So, ang katwiran ko kasi, ako nag-effort ako na hanapin siya ng kusa. Nag-effort talaga akong hanapin ng kusa si, si Ace Ice Cream kasi yun ang gustong i-carry ng, uh, ng best friend ko dahil masarap nga daw. So talagang gumo-, talagang dalawa kami, nasa tawagan kami, naghahanap kami ng official, ano, kung sino ang distributor dito sa Bulacan. Ganon, no? Pero yung somewhat na person na hindi ko alam kung saan place siya or block siya nakatira dito dahil pupunta dito, biglang hihingi ng number, hindi ko binibigay. Hindi ko binibigay, no? So doon sa, pag na, kung makakapanood siya ng vlog ko, eh di doon niya kunin, doon niya hanapin. But yung sasabihin mo, pupunta rito, literal, hindi, hindi basta-basta, no? So yun. So for me din naman kasi, uh, <clears throat> sa ganitong sa, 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 sa sitwasyon ko dito, kahit naman gaano ko pa itago iyan at kahit hindi ko man pa yan uh, i-vlog or i-vlog ko man, hindi ganoon na magiging malaki ang damage sa akin dito ha, sa akin dito. Kasi nakikita naman sila dito nag-e-exist. Sa totoo lang, pwede nilang abangan eh, no? So kaya for me, kaya ko yun binlog, it is because to help yung mga hindi ko magi-, hindi ko kalaban or hindi ko hindi ko kalugar, to help them na madaanan sila, mapuntahan sila, no? So, yun lang yung aking purpose, okay? So, yun.
And, uh, for me, pag talagang literal na literal na wholesaler na ako, eh, syempre ang target ko ay itong maliliit ay sa akin makakuha, no? So, uh, kay P M F T C, madaanan man sila, hindi naman sila pupwedeng kumuha ng basta-basta ng, ano, ng, pwede sila kumuha ng paila-ilang kaha, pero hindi na sila tsatsagain pa na pasukin kung ganun lang din naman ang kukunin nila. So, tatargetin na nila ay kaming mga nasa main road kasi, lalo na ako, no? Uh, malakas akong kumuha. Eh, ibig sabihin, magiging sales din naman nila sa akin yung makukuha nila na sales dyan sa maliliit. And then, pag lumakas kasi ako, dahil sa may mga tindahang maliliit sa akin, pag lumakas ako, sila din lalakas kasi kukuha ako ng marami. So, ganun lang yun, no? Diba? Yan. So, yun lang yung masasabi ko, Ma'am Nimpa Realista. Pero talagang, uh, kung literal na pupunta sa akin, tapos bumibili sa akin yon, suki ko yon, tapos hihingi. Hindi. Actually, kay Kuya Joseph, uh, <laughs> yung mga kasari ko, tatatambay dyan. Diyan, literal. Minsan nga si Kuya Joseph ang nahihiya. Bakit? Kasi hindi pa tapos yung, yung serbisyo sa akin ni Kuya Joseph. Mga nagsisingitan dyan, may mga dala-dalang sarili-sarili nilang mga ano, mga mga basyo. Tapos kung ano, uh, o-order. Tapos kasi nga hindi sila dinadaanan ni Kuya Joseph. So nai na ano sila, inaabangan nila. Minsan nga tatanong, Mami, pag nagpunta na ba dyan si Kuya Joseph? Sabi ko, hindi pa po. Okay lang naman sa akin yon. Kasi hindi ko rin naman maipoprovide sa kanila yung kailangan nila eh. Pagka kinakapos sila at wala sa, at si Kuya Joseph ay uh, wala sa mga schedules, sa mga araw na hindi siya nagdi-deliver dito. So kaya ini inaano ko, para medyo umokay ang mga kasari, okay lang din naman na dumiretso sila kay Kuya Joseph kasi hindi pa naman ako uh, nag-wholesale ngayon sa soft drinks, no? Naiintindihan ko yung mga ganyang bagay, no? Ayan. So, yun lang, yun lang yung masasabi ko. And uh, thank you sa inyong lahat, ano? Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na tumatangkilik at nagtatanong uh, kasi pag may tanong kayo, may topic tayo, no? At pagka meron tayong mga another learning videos na na-discover ko, nagawa ko, natutunan ko, at nag-workout, ay i-share ko naman yan sa inyo. So, lagi nating tatandaan, tayo tayong mga kasari. Uh, kailangan ay uh, tayo ang ano, isa tayo sa mga uh, parte ng paglago ng ekonomiya ng ating bansa. Tayo ay mga micro businesses, no? Mga micro, uh, uh, ano pa ba? Enterprise, diba? So, yan. Okay? So, this is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Mwah. Bye!